Labas muna ako. Anong oras na ngayon? Na, bakit biglang dumilim? Ano ibig sabihin nito? Bakit nawala ang araw? Ano na kayang oras ngayon? Bakit biglang gumabi? Pero marami pang nagtatrabaho. May ginagawa pa ang mga tao sa paligid. Pero biglang dumilim. Anong ibig sabihin nito?
Ha ha. Ha ha. Ngayon, dumilim na ang paligid. Ito ang hinihintay ko. Maging total solar eclipse ang buong mundo. So ngayon, maghanap ako ng makakain. Alam ko maraming hayong na mga tao. Alam ko marami ngayong nandyan sa labas. Sige, dilim pa.
Parang si Paring Jack yan ah. Ang dilim-dilim sa paligid pero pumunta siya dito. Oh! Paring Jack, bakit nandito ka? Ang dilim-dilim ng paligid. Paring Hari! Paring Hari! Bakit ano nangyari ngayon sa mundo? Bakit ang dilim-dilim?
Natatakot ako, Pare Hari. Oo nga eh. Iwan ko bakit bigla tong dumilim ang paligid. Ano na bang nangyari sa mundo? Bakit naging ganito? Doon sa kabilang bayan may kinakain na tao. Malaki daw tao, higanti daw. Ha? Mayroong taong kinakain sa kabilang bayan? Sa higanting tao. Naku, ito na ba ang katapusan ng mundo? Nakakatakot ng mundo ngayon. Lalo na, walang araw. Biglang dumilim. Paano na to? Natatakot ako. Kaya pumunta ako dito sa inyo. Magtago ako. Kasi ikaw lang ang kaibigan ko eh. Sige, sige, sige. Dito ka muna sa amin. Huwag ka munang lumabas. Baka ikaw kakainin ng... Naku. Sige, halika, halika, halika. Oo nga no. Bakit biglang dumilim? Ano raw? Meron daw higanting tao sa kabilang bayan na kumakain ng tao. Ha ha. Lagot ka sa akin. Kayanin kita. Saan ka? Patay ka, higanti ka. Kung makikita kita ngayon. Aha, nandoon ka pala ha.
Naku! Nanaginip na naman ako. Hala, anong nangyari? Ang dilim-dilim na. Ano nang oras ngayon? Di ko na makita ang paligid. Buti na lang may ilaw. Pero, naku, totoo ba yan ang panaginip ko? Bakit hindi ako makakita? Katapusan na ba sa mundo ngayon? <coughs> Ang sarap ng tulog ko pero ang sama ng panaginip ko.